Trending na naman ngayon ang Queen of All Media na si Kris Aquino matapos magsalita tungkol sa naging relasyon nila ni Doctor Mike Padlan. Dahil sa kontrobersyang ito, maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang opinyon. May ilan na bumabatikos kay Kris sa pagbabahagi ng kanyang personal na buhay sa publiko, habang may iba naman na nagpahayag ng suporta at pag-unawa sa kanyang pinagdaraanan. Grabe, parang Kris and James Yap Saga Part two na naman to, komento ng isang netizen. Sana magkakaroon sila ng closure nang hindi na nadadamay ang ibang tao, lalo na ang pamilya ni Doctor Mike, sabi naman ng isa pa. Sa kabila ng lahat, nananatili pa rin bukas ang isipan ng marami na maaari magkaroon ng reconciliation sa pagitan nina Kris at Doctor Mike, kahit hindi bilang magkasintahan kundi bilang magkaibigan na minsang nagmahalan. Habang hindi pa natatapos ang isyong ito, marami ang nag-aabang kung ano ang magiging susunod na hakbang ni Kris Aquino at Doctor Mike Padlan. Magpapalabas kaya si Doctor Mike ng sariling pahayag? Magkakaroon pa ba sila ng pagkakataong magkaayos? Sa showbiz, walang permanenteng relasyon, ngunit laging may posibilidad ng closure at pagpapatawad. Isa lang ang tiyak, patuloy na subaybayan ng publiko ang bawat galaw ni Kris Aquino. Kung nagustuhan ninyo ang aking video, please like and subscribe. Ang channel na ito ay pawang katotohanan lamang at walang halong fake news. Maraming salamat. Ingat!